Excuse me. Ngayon po ay naghahanap tayo ng gaganap na Dora sa ating palabas. Action!
Let's go! <laughs> Oh, tara na. <laughs>
Tanga.
Rinig yun. <laughs> Wait lang.
<laughs>
Ay, hindi dapat din tayo sa kabila pala.
Oo nga, mas maraming bata.
Nandun yung may nakaano.
Sabi natin, siya ba? Gagano, siya ba?
Oh, ikaw magsasabi.
Hala!
Ay, di, ikakat mo na.
Kahiya-hiya naman tayo. Nagkalala, siya ba?
<laughs> Ipo-focus muna natin si Christine. Tapos tutulakin mo ulit. Tapos sabihin mo, siya ba? <laughs> Parang halatang hindi pinagplanuhan eh.
Oh, layo! Umalis dyan!
Oh,
Ay, ayun po si Jericho. Pagpasensyahan nyo na.
Ayun o, Violet!
ano?
Nakadamit. <laughs> Ay, wala.
Ay.
Ayun. Ay, okay. Kasi Christine, focus. Pinakikilala ko po, ayan pa ang damit ni Dora. Okay, napakaganda ha. Ayan po, napakagandang damit ni Dora. Yan po ang gagamitin niya sa ating palabas. Okay, go.
Let's go.
Camera.
<laughs> Ay, ngayon, hanapin na natin si Dora.
Uy, dapat sinabi mo yun.
Oo, wala, wag na. Grabe naman.
Ako na.
Gagawin ko.
Kita mo nasabi ko na eh. Wait lang.
Wala dito, wala, balik.
Hindi, wala. Doon na tayo. Balik na tayo.
Anong balik? Anong dito pa?
Saan?
Doon pa. Hanap pa tayo ng bata. <laughs> Parang naman tayo tanga yung video ng video. Tigil ka, tigil. Gigil na lang si Christine. Tama na si Christine, parang extra lang.
Dapat pala may ano tayo. Yung ano, yung sasabihin natin, ano, yung, ano,
Ano? Ano yun? Yung parang, ay!
ba, Shan's Home, gano'n.
Wala. Ano?
Shan's Home.
Dapat ganun siya ba? Yung may turo, may kamay.
Ah.
Siya ba?
Sige, ayun na may naka-violet. <laughs> Ayun.
Saan? Saan? Wala naman.
Ay, nakakahiya naman ang dami.
Ayun na nasa gate.
Ano?
Ayun <laughs> na yung nasa gate.
Sige.
Ay.
Alin?
Ayun o, eto ba? Ayun o, ayun.
Saan? Ah, ano, grabe naman yun, hindi naman eh.
Ay, balik na nga tayo na. <laughs>
Ano ba yan? Ano
Okay.
kalandian na ito, oh. Sino magbahala?
Yung gano'n na lang ako.
Hindi tayo. Siya ba?
<laughs>
Teka lang pa.
Kadiri naman yun eh.
Teka lang, i-focus ko na kasi.
Kanino?
Siya ba?
<laughs> Wala naman.
<laughs> Siya ba? Yun na yung ano.
<laughs>
Siya ba? Ay, yung babae naka-violet ay yun pala.
Ayan na. Nakikita na po natin ang gaganap na Dora.
Tapos si Jana pala yung natuturo natin na.
Buntis po si Dora. Oh my God.
Ay, focus ko sa kanya.
Ayan na. Ah.
Teka lang. Siya ba?
<laughs>
<laughs> Okay, may batang nagpapapansin sa ating video.
Wait lang.
Okay, siya ba?
Diba?
<laughs>
<laughs> Grabe. Siya ba? Siya ba?
Ingay oh.
Okay, ito siya ba? Siya si Diego.
<laughs> Ay!
<laughs> Diego the horse. Horse rider.
May nakikita akong boot.
Dog.
Ayun.
<laughs> Ay.
<laughs>
Nasaan na si Bat?
Ay, hindi pala. Eto, makakasalubong natin ngayon si Boot na nakasakay sa motor. Ayan na po.
Ayan na po si Bot.
Ayun na po, ayun. <laughs> Oh my God!
Ayun! Ayun!
<laughs> Ayan, ipo-focus na po natin. Ayun.
Ayun!
<laughs> Sira ulo.
Ayun na, Violet.
Bag. Violet.
Asa na ba? Ayan na po si Isa, nag-aayos ng bike.
Ang sabi, ayun na, Violet. Okay. Ayun na po si <laughs>
Hi, Isa. <laughs> Isa, turn the wheel. <laughs> Kanta ka, Christine.
Ayun na po si Dora.
Ayan, ayun na po si Dora. Nakikita natin. Buntis po si Dora ngayon. Pagpasensyahan niyo na. <laughs>
Ano nga ba? 11 minutes na.
Ano, 1 minute pa lang.
Gago.
Get the fuck out of the way.
Ay, ala, tinipa!
Oh!
Siya tumira na bola, yun yung bola, oh.
Grabe naman yun, yung tsinelas ng bola. Kuya, duling na ka na ba? Naka ba? Oy, daan na, makipaglaro ka dyan. Ayan na si Dora. Ayan na si Diego.
Nasaan si Diego?
Ayun, yung bakla. <laughs> Baklang Diego.
Nasaan? Hindi ko makita.
Ayun. Ayan na si, ano, sino ba? Si Isa!
Hindi yan si Isa.
<laughs> Si
Siya si... Ano yung pangalan ng baboy?
Oo nga.
<laughs>
Ano
At tapos na po ang ating adventure. Oh, Christine. <laughs>
Tapos na ang ating adventure. See you next week. Ito na po. Ito naman. Hanap naman tayo next week ng Diego! Okay, stop.